Der, der.
Sige, tanggalin mo. Mag-asawang mangkukulam. Ayan, kinulam yung itong lalaki na nagkakalas. Pinapasok ko din dyan yung asawang mangkukulam. Sige, tanggal. Wala nang sasakit sa ulo dyan, ha.
Opo, der.
Pag bumalik dito yan at masakit pa ang ulo niyan, papatayin kita.
Der.
Gusto mo nang mamatay?
Ayoko na, der.
Gigilitan kita.
Ayoko, der.
Meron ako panggilit dito.
Ayoko, der. Hmm.
Sige, tapon lahat. Walang titira. Pararandam ko sa'yo yan. Ginagawa mo na yan. Para matauhan ka. Nak, ito pa lang naka. Wala akong cameraman. Kaya, ayan. Ano, marunong ka bang makinig ng batingaw ng kampana?
Der. Der.
Ha?
Der.
Kaya mong pakinggan ito?
Di ko kaya, der.
Ha?
Di ko kaya, der.
Lagyan ko ng pasabog.
Di ko kaya yan, der. Ah. Hmm. Ah. Ah.
Kuryentehin din kita. Balik ko sa iyo yan. Sakit ang ulo niya, matagal na yan.
Ah. Ah. Mm. Ah.
Lagyan ko ito ng sibat ni Arkanghel, ha?
Ah, der.
Tusok ko.
Hindi, der.
Ha?
Hindi, der.
Ibaon ko.
Hindi, der.
Gusto mo?
Ayoko, der.
Bakit?
Mamatay ako, der.
Mamatay ka?
Der.
Hindi, bubuhayin uli kita pag namatay ka.
Hindi, der.
Ha? O, dito sa tapat ng puso mo.
Hindi, der.
Ha?
Ayoko na, der.
Ayaw mo na.
Ayoko na, der.
O, yung latigo ni Mayor Latigo, gusto mo matikman?
Hindi der. Ah.
Yung pinapalong ganun dyan?
Ayaw ko na der. Ayaw ko na der.
Oo.
Nasaktan na talaga ako der.
Masaktan ka.
Oh, der.
Pero nananakit naman kayo.
Hmm. Oh, sakit ko.
Oh.
Hmm.
Ano nararamdaman nyo kapag ginagamitan niya ng medalyon na itinutusok dyan?
Hmm. Hmm. Masakit ka na der. Masakit po yung ulo ko der.
Masakit din.
Opo der.
Oo.
Hmm.
Oh, kaya mo na bang lumapit kay Nancy?
Hindi der. Hindi ko lumapit sa kanya der.
Hindi mo malapit?
Hindi ko na der.
Bakit?
Kuha na der. May ano daw der.
May.
May kabutin ko sa ano na der. Katawan na der.
Ay, takot ka na sa katawan niya.
Oo der.
Bakit ka matakot eh? Simple lang yun. Ito lang yun.
Bago ko nakikita, nakita der eh.
Ha?
Bago ko nakita sa kanya.
Oh, may bago kang nakita?
Opo der.
Oh, gusto mo yung nakita mo sa kanya, eh, idikit ko sa iyo saglit.
Hindi der. Ayoko.
Ayan, oh.
Ayoko der.
Ha?
Ayoko.
Ayaw mo?
Ayoko der.
Bakit?
Saktan ko der.
O, edi ilagay lang natin, ipatong lang natin dito, ganyan.
Hindi der.
Bakit?
Selama pauran mak der. Hmm.
Purang ka.
Hindi.
Oh. Lamiis ti kabil ko, yellow.
Hmm.
Oh.
Ure der. Ure niya der.
Yellow ti Canada.
Ure ki kwa der. Ure niya si kwa der.
Ha?
Ure niya.
Apay.
Uran ti der.
Mapurang ka.
Hindi. Asan nak der.
Kasyang ka.
Der.
Tingnan niyo po ang kapangyarihan nito.
Hmm.
Siya lamang po siyang simple.
Oh.
Ngunit puno siya ng konsagrasyon. Pag ito dinikit ko sa pasyente,
Hmm.
yung mangkukulam ang nasasaktan at pagsuot mo naman ito, hindi kanya kayang lapitan at hindi kanya kayang tignan. Tignan niyo po. Ha? Apoy ang isang ikinarga ko rito at ang kidlat. Tignan niyo po ang mangyayari sa kanya.
Asan nak der.
Ha?
Asan na.
Kasyang ka! Hampay nga nagdiso!
Asan nak der.
Kasano no itong kilkot toy? Ah!
Pudo der, pudo, pudo der, under, pudo der, unak der, kasan nak der, kasan nak.
Ah! Napudot! Ah! Masinit ka! Ah? Oh!
Simpleng protection po ng mga laban sa masasamang espiritu. Depende po yan sa pagkakarga at pag pagkukonsagra. Kung paano siya buhayin.
Ah.
Ang patakit ang ulo ko na ah.
Sa mga gustong magkaroon ng protection sa mga laban sa masasamang espiritu, ito po siya.
Oh.
Para sa iyong kaligtasan,
Kaya na.
sakuna, sa iyong paglalakbay, paglalakad, o saan man pupunta, meron kang gabay.
Ay, nasama na namin.
No.
O, awan na batang!
Awan na, awangan na batang, awangan na,
Mga der.
Awan nga na!
Mga der, mga der.
awangan na.
O, uh, padasin tatatat, aglaban.
Hindi ko der.
Ha?
Hindi ko.
Adyan ka na.
Madiman?
Hindi ko der. No ko kaya lumabang ko der.
Apay?
Hindi ko kaya der.
Amo kaya?
O der.
Oo, kung naman no napiksati, pan nakabalin nyo.
O kaya der.
Amo kaya?
Hindi.
O, nga may karim may katimata ah.
Kaya. Hindi.
Tano mo'y katen, isublikin ka dayta. O tatapay laing, isublikin ka daytan. Tano aglaing ti sakit ti ulo na dijay, aglaing mit no kwa ti sakit ti ulo mon. Ket no ulitim nga pagsakitin isuna, pati sika agsakit, ad-ado ngem iti sakit na. Sa kapangyarihan ng Diyos na buhay, binabalik ko sa mangkukulam ito ang kanyang ginagawang pamamasakit sa kapwa.
Hindi.
Oh, ana, ti marikriknam tata.
Ano ka?
Hindi.
Ha? O sige, pawawalan na kita ha. Bibilang ako ng tatlo. Lalabas ka riyan, pero yung sinabi mo, tuparin mo. Isa, dalawa, tatlo, labas! O ayan po, natapos na po. Pag-asawa, binira ng kapitbahay.